Ang mundo ay tahanan ng sangkatauhan. Sa bawat hakbang natin sa lupa, may iniwang bakas. Pero anong klaseng bakas ba ang gusto nating iwan? Ngunit unti-unti itong nasisira. Isa sa pinakamalaking hamon sa atin ngayon, ang polusyon sa basura. Pero sa kabila ng babala, marami pa rin ang walang pakialam. Nasaan na ang ating konsensya, ang ating batas moral? Ang batas moral ay nagsasabing may pananagutan tayo sa ating kapwa at sa kalikasan.
Okay ka lang ba? We must change.
Ang pagmamahal sa kalikasan ay gaya rin ng tunay na pag-ibig. Hindi lang puro salita, dapat may gawa. Responsibilidad ng bawat isa na kumilos. Simulan sa maliit, bawasan ang plastic, itapon sa tamang lugar ang basura, at magtanim. Simple lang ang solusyon. Magkaisa, kumilos, at ipaglaban ang kinabukasan.
Bilang kabataan, huwag tayong maging manonood lang sa pagkasira ng mundo. Ang pagbabago ay nagsisimula sa isang moral na paninindigan at marahil sa isang pusong handang magmahal para sa mundo at para sa isa't isa.
You made it. No, we made it. Hello? Yes, ma'am?